Ang kwento ni Dely Cadeza. Nung unang panahon, panahon ng Hapon, sabi ng lola ko, ang mga Hapon ay nagpapakamatay dahil sa matinding kahihiyan. Harakiri daw ang tawag sa pagpapatiwakal na ito. Magpapakamatay sila kaysa humarap sa matinding kahihiyan. Kaya raw noon, hindi uso ang mga garapal at makapal na mukha. Nung unang panahon, panahon ng mga Kastila, sikat daw ang pangalan ko, Delikadesa. Dahil lahat daw ng mga tao sa Pilipinas noon, hindi lang daw sila basta mahiyain, kundi meron silang delikadesa. Ang ibig sabihin kasi ng delikadesa ay ang angkop at disenteng pagpapasya sa mga kilos at desisyon ng isang tao. Yung tipong saktong kaya mong harapin ang kahit na sino ng may dangal at dignidad at walang pagpapanggap. Kasi nga, marangal at mabuti ang iyong ginagawa, kaya wala ka dapat ikahiya. Nung unang panahon, nung lumayas ang mga Hapon, sabi ng lolo ko, magagaling daw talaga ang mga politiko. Bawal ang mga bobo o walang alam. Kahit na may ilang artista na naging politiko noon tulad daw ng matinee idol na si Rogelio de la Rosa, sila ay mga nakapagtapos ng pag-aaral at marunong. Higit sa lahat, dalisay ang pagmamahal sa bayan. Nung unang panahon, sabi ng lolo ko, ang katagang bayan muna o serbisyo publiko ay hindi lang isang slogan. Ito ay tagos sa puso, kaya wala raw walang hiya noon. Kung meron man ay mabibilang mo raw at mahahalata mo agad kasi nga, bawal daw ang mga walang hiya noon. Kaya sa politika raw noon, kapag mayor ang tatay, ang mga kapamilya nito ay hindi pumapasok sa trabahong gobyerno kasi nakakahiya daw na may masabi ang mga tao. Nakakatuwa ang mga kwento nung unang panahon, parang ang simple ng buhay nila. Ang puti ay puti, ang itim ay itim, ang mali ay mali, ang tama ay tama. Pero nagbago ang lahat. Nagkaroon ng martial law. Naging kontrolado ng kamay na bakal ang buong bayan. Kaya hindi pwedeng pumalag ang kahit na sinong mamamayan na may nakikitang pagkakamali sa ginagawa ng mga nasa poder o nakapwesto sa pamahalaan. Dahil naging makapangyarihan ang mga politiko at naging gahaman. Hindi sila nahihiya kahit lantad ang pang-aabuso at pagnanakaw nila sa bayan. Hindi sila pwedeng sitahin o pag-usapan ng taong bayan. Maraming nagbago sa bayan, pero hindi para sa ikabubuti nito. Higit sa lahat na hindi mabuting naging pagbabago ay naging normal ang kawalan ng kahihiyan at nalaos ang delikadesa.